Ayan. Hello po mga sir, mga madam. Bali, gagawin ko po to. Ito po. Yan, butas po ng planggana. Ito, yan, makikita niyo po yan. Yun. Tapos sa kabila, dito. Yan. Butas po yan. Ang gagamitin ko po, mga plastic. Ito, plastic po ng Milo, Nescafe. Yan. Tapos, basta yung may makintab po, pwede yun. Yan po. Tsaka, blowtorch. Yan po. Titignan nyo po. Gagawin ko po yan. Tatakpan ko po yung butas. Ito pong diskarte. Kasi sira na to, sabi nila, bebenta na daw. Sabi ko, huwag muna, gagawan ko ng paraan. Kaya ito, subukan po natin to. Mga yung iba siguro, alam na nila to, pero di ko lang alam. Kahit mga kaldero po, kaserola, yan, pwede po yun. Yan po. Yan. Tingnan nyo po. Dumidikit. So, mainit. Yan po. Yan po, mga sir. Diba? Dumikit na po. Kulang. Ayan po, mga sir. Kita nyo naman po, dumikit. Ito sa kabila. Tatakpan ko ulit yung mamaya, yung kuwan.
Ito po kasi ang diskarte para matakpan po yung butas. Kaserola, kaldero, yun, pwede, pwede po to. Technique po ito. Paraan. Para ito ay magamit pa rin. Sayang naman kung matatapon mo to, mahal naman po ito. Ayan po. Painitin mo lang siya para didikit po tong kwan, plastic. Kahit anong plastic po, plastic ng kape, Milo, basta yung may makintab. Okay po to. Paraan. Kahit butas po ng yero, pwede po to. Painitin mo lang po siya. Tignan nyo po. Ayan po. Oh, ayan. Ay, sus. Baliktad. Kulang, kulang. Ayan po. Ayan. Ayan po. Dumikit na po siya. Oh, diba? Yan lang po. Pag-ayos po ng kwan. May butas.
Yan po. Yan. Yan. Maraming salamat po.